kalalabas so, ko lang sa uh, trabaho so dito mismo yung uh, metro na kinoconstruct malapit dito sa kinatrabawaan ko dyan mismo sa likod yung oh, susunod na uh, ilaw na yan dyan yung uh, uh, working place ko so dito mismo yung bandang yan so may ruta na ng metro siguro mga after 4 years 4 or 5 years lakas kayo ng uh, hangin dito sa Minsk dito so, na ako mismo sa bus stop na yan nag antay ng bus kung uuwi ako ng bahay pero pag pumunta ako kay misis dito ako daraan so galing dito naman mga dalawang kilometro at kalahati yung lalakarin so malapit dito sa border king yung pinapasokan ko

Tramibus, trollebus. <laughs> <laughs> uh, this is uh, metro Moskina, and the next is. Кстати, обычно в автобусах и в метро, метро есть на английском разговаривать, а в автобусе на белорусском языке. В белорусском вот сейчас. Uh going, going to market right now. No. Okay, but and ice. Ice, And right now, snow. Snow? snow. Sobrang lakas kayo ng snow. Kung nakaraan, uh, mga ilang minuto lang, kanina, hanggang ngayon, nag-snowfall pa rin. So, galing kami ng, galing na namin sa tindahan. Wala pa. guys, good morning. So, ito yung hitsura ngayon ng no? kusina kasi, ah, uh, dinekorasyon na ni Galina. Ito na lamp, ah, uh, fire, anong tawag nito? Fire lamp. Yan ito. Tapos, meron kami yung Christmas light. At saka yung para sa dingding. Ito pa dun sa kwarto, kaso nga lang, natulog pa si Galina. So, mamaya na lang siguro ipapakita ko sa inyo yung itsura ng Uh, kwarto namin kasi uh, natutulog pa siya ngayong oras na ito kasi yung um, oras pa dito uh, 7 AM e ng umaga ito yung nitsura ng alas 7 ng umaga parang 4 AM e don sa Pinas uh, yan kasi pag uh, winter season nag iba yung time zone kaya madilim pag ganitong oras pero pag summer naman, regular na ulit yung uh, araw. So, ala 5:00, 5:00, sikat yung araw sa umaga. Pero ganito 'to, ala 7:00 na umaga, wala. Sobrang dilim. Yung puzzle na ito hindi matapos-tapos na. complete yung lahat ng puzzle na ito kasi palaging sinisira ni Prince palaging apat na beses, apat na beses na siguro, limang beses na siguro itong paulit ulit si Mrs. <laughs> Hindi matapos tapos-tapos? so, nasira niya yung dito, kanina tinakbuhan na naman niya, tapos nasira na naman ulit. Ito yung pag pinagkabalahan ni Mrs. pag day off namin dalawa. Off natin yung ilaw.